Hindi mo na kailangang malaman kung ano man tong nararamdaman. Alam kong lilipas rin lang kaya't hindi na dapat malaman. Pero bakit ang bigat sa pakiramdam? Araw-araw kang nakakasama. Nilalabanan, pilit iniiwasan, pero papasaan at ikaw pa rin ang babalikan. Hinahanap sa kalawakan, ikaw ang siyang tanging nakikita. Sa lawak man din ng kalawakan. Gamit ang musika ay aking tinangka na sabihin sa iyong mga kataga. Pero mistulang sintonado, hindi natugma ang tono, malinaw ang bawat liriko. Ngunit hindi mo nabatid ang ibig sabihin nito. At aking napagtanto, may iba palang musika sa iyong puso, yung siyang tugma at kabisado. Bawat pintig ay pangkalkulado. Hindi angkop ang ating musika. Hindi nagtugma ang ating mga mata. Titingnan ka ng masinsinan na kung iyo lang sanang mapapakinggan. Sa mga mata ko ay iyong malalaman na ikaw ang tanging hinihiling sa kalawakan. Ang siyang tanging dahilan kung bakit araw-araw akong lumalaban sa digmaang walang kasiguraduhan, ngunit pagdating sa'yo, muling susubukan. Alam kong matatalo, hindi kita kayang maipanalo. Ngunit kahit ganon, masaya ang puso. Masayang mamahalin ka ng patago at susuportahan sa lahat ng ginagawa mo. Sa ganoong paraan kita iibigin. Patago, palihim, ngunit ikaw lang din. Hindi man masabi, ngunit ipaparamdam. Sa tabi mo lamang, dito lang ako, hindi magpapaalam. Kaya't araw-araw kong ipapaalala sa sarili at sa puso na hindi mo na dapat malaman pa. Hindi kailangang pag-isipan pa kung ano man tong nadarama. Ako muna. Sa akin na lang muna. Hanggang tuluyan na kitang mapalaya.